Oh, ganda! Ayun, kinagat din sa wakas. O, taklobo. Ayan oh. Baka manuka. Oh, kinagat. Parang mga bulaklak oh. <laughs> Tingnan nyo guys yung aking ano, reel.
Ayun, sino?
Diba ano yun, saltwater na Daiwa.
Mm.
Oh, tingnan nyo yung Oh, tingnan nyo yung saltwater na Daiwa.
Ah, ito yung sinasabi mo sa akin. Ay, putik yung ganit. Aduh, mukha siya smooth, pero mag-iikot.
Smooth no?
Aduh. Scam.
Hindi, mahina talaga yung ano niya. Mahina yung sa anti-reverse yan.
Mm.
Pero yung mga bearing niya maganda. Maano.
Puro pati stainless talaga.
Stainless ang bearing niya.
Stick pati yung kuno screw.
Napapasok pa rin ng ano.
Pagkabago pa oh. Oo, wala pa malang kakakalawang.
O, tingnan nyo guys oh. Kalawangin na. Isang araw ko lang ginamit. Tapos nababad sa tubig. Hindi katulad ng Shimano na ano, na kahit masawsaw mo, hindi ganitong nag-aano, tatagas na sobra. Amusin na agad. <laughs> Parang wala naman ako naitulong ay. Ah. Yun guys, nandito pala kami sa Luntaw. Ngayon ang plano ko lang talaga maghunt ng mga ano, ng kahit anong klaseng isda. Pero hindi mamaw. Pero since nandito na rin kami, maghahagis na rin ako. Balay mo, maland natin. Ay, ay, ay. Huwag kang mauumay. <laughs> Dahil pag naumay kay, zero kang uuwi, bay. <laughs> Bay na bay. Ay ko, putrik na yan. Ah. Nangangada pa si Bay. <laughs> Ayun, kinagat din sa wakas. Uy! <laughs> Tumalsik. <laughs> Pwede na yan, boy. Diyan lang oh, sa may tapat. Muntik pang tumalsik. Oh, good size sirs. Pasok na sa panlasang Pinoy. Sana? Hindi ko na nakikita ang lure ko kung saan na nabagsak.
So yan, ang ating estado. Isa pa lang inahuhuli natin. So ito guys yung ano, itsura ng bahura kapag ibas na ibas. Akala mo buhangin siya pero mga durog siya na corals. Ayan o. Mga durog siya na corals guys. Ang daming mangingisda dito ngayon. Mapansin nyo, isa, dalawa, tatlo, at may mga nakapaikot pa na mga maliliit na bangka. So dito sila nangingisda. Ayan o, tinan nyo. Oh, mga batong durog. Siguro ang ganda niyan dati. Na ano lang, na sobrahan sa pag-fishing, overfishing, tsaka illegal fishing. Ang init, grabe. May nakita akong ano ka dito, kabibe o taklobo. Ayan o. Ay. Oh, nauga siya oh. Nauuga siya. Anytime pwede siyang kunin ng mga tao dito. Pero mas maganda na pe-preserve natin yung mga ganyang klaseng nilalang sa dagat. Game, game. Let's go. Phew. Unang hagis. Yan lang sa malapit. Ay, gago. Tumalsik sa akin yung lure. Wala man lang, hanip. Kagantong barakaw, dinala ko na.
Asa na?
Ano pag ko?
No. Ay, isang duhol. Ultimo duhol wala din.
Wala talagang isda ngayon.
Oh, sayang.
Hanip.
Oh, tiyo, kaya mo.
Wala man yung tapunan. Puro sabitan yan. Wala pa wala na ibang tapunan?
Ha?
Wala na ibang tapunan?
Diyan tayo sa baba. Kapit kinang kinang.
Uy.
Bulaga.
<laughs> Tapos tinuka ka niya no. Naka, ayan o, guys oh. Uy! Baka manuka. Do, tanga hagis. Anong klaseng hagis yun?
Sirit ka dyan, sabi.
Ay, may nasunod oh. Pasuer. Pasuer! Yan oh.
Aduh, pwede na.
Kinakagat. Ano ka dyan? Pasuer.
Ano may ng oras ano? Yung mata ko.
May daming isda oh. Oh, kinagat! Kinagat boy! <laughs> Kinagat, maliit nga lang. Ano, may grouper pala dyan oh. Pagka ano. Maliit lang ay. Daw, testingin daw natin tapunan yung mga yan oh. Eh, pagka lapit-lapit na yan guys oh. Ba. Maraming isda, ano? Maraming isda, maliliit lang. Yung hindi pa good size. Sayang oh. Ang daming isda. Guys, tingnan nyo. Ganito ang mga corals dito sa Bahura. O, tingnan nyo. Ang daming gasang. So, tinatapakan ko lang yung part na mga pantayan tapos matitigas. Kasi nga, pag namali ka dyan ng tapak, possible na magiba yan. Ayan oh. Tignan mo naman oh. Quality. Tapos may mga isda, ang gaganda ng isda. Maliliit nga lang. Yeah. So, bawal tapakan yung mga ganyang edges kasi nga, pag tinapakan mo yan, oh, dami, ang gaganda. Parang mga bulaklak oh. Naririnig nyo ba yung crunchy na yan? Crunchy, crunchy. Para mga bulaklak. Bawal dito. Buti na lang ako'y magaan. Bawal dito ang mabibigat. Ang daming isda oh. Oh, ganda! Para mga payong. Umbrella. Umbrella di pasangaw. Ayan oh. Grabe. Pakaangas ng spot na to. So dito na tayo dadaan sa may ano dito. Huwag na natin daanan yung mga corals na yan. So ibang kulay, blue. Ito para mga umbrella. Ano? Walang nag-strike? Yeah. Nakakatakot. Nakakatakot hagisan. Parang sasabit lagi. Oh, ayun, kinagat na oh. Ay, liit. Oh. Kaliliit. Peacock.
Ano yan? Strike din. Peacock grouper. Kinagat. <laughs> Kinagat. Yan lang oh. <laughs> Kinagat, boy. <laughs> Inugog ko laang ay. Inugog ko laang. Uy, kaya matanggal. Ako, ako. No, ayan guys oh. Grouper. I-release natin. Maliit pa. Diyan lang ako, pinapaano ko laang. Pinapadaan-daan ko laang. Lo! Tinutuka nila eh. Uy, tanga. Yun. Yun. Ay, hala, gago. Yun. Laki. Last na tapon. Pag wala talaga, hindi para sa'yo. Ang isdang ito, ang laki. Ay, putik na yan. Whew. Last talaga. Sayang. Pinon. Nakaalpas na naman. Hindi masapul-sapulan yun. Ang laki pa naman. So, tara, lipat na tayo. Wala tayong pag-asa dyan. Ayun, dali. Fish on, guys. Fish on. <laughs> Yan o. Fish on. I-keep ko na to. Kanina pa ako nagre-release. Ang liliit naman kaya. Pwede na yan. Oh, malaki na rin. Kahit pa paano. Makadalawa man laang.
Puro na lang release and release. Gutom na lang ang tao. Yan guys, nandiyan yung bangka na sinakyan namin, no? Bangka ni Kuya. Baka ano na kami, baka umuwi na rin kami. Walang mahuli ay. Hindi na pa kami dito. Uwi na tayo. Uwi na pala kami guys. Wala ay. Bawi na lang tayo sa susunod. Wala tayong mahuli. Walang isda dito. Tsaka ang daming ano, ang daming ng isda. Uy! Itang gala. <laughs> Tutik na yan. Nadapa pa ako. Nagigiba ang mga ano, corals. Si-swimming na ako. Lalim ah. Uy, gago, lalim. Lalim. Gago. Uy! Huli! Huli! <laughs>
Uy, hindi ko na pinabayaan ko na lang.
Lalim ah. Oops! Uy, uy.
Hindi ko man din ako na. Hindi na naman ako magat.
Ha?
Hindi na ako magat.
Biglang kumagat. Hanep, walang huli. <laughs>
Panghiya na yan.
Ha?
Kita mo yun.
Tingnan daw huli mo?
Aray.
Dagdagan?
Ang dagdag ano ba? Apat nang dadagdag.
Mga ano, peacock.
May lalahin ka na.
Wala yung mga sibo.
Wala.
Walang sibo.
Bastos kaya mga ugali ng mga pinsan. Kaya na.
Up, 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 up. <laughs> Wala na akong lakas. Oo. Ah, hagis. Ay. Yan guys, pauwi na kami. Wala, walang isda. Mainit na masyado, no? Tapos ang dami pang naglambat, ang dami nag-spear fishing.
Nagariya pa bonus.
Okay.
Nagariya pa bonus.
May nag-area pa. So ayun guys, maraming salamat sa panonood ninyo at big shoutout sa lahat ng mga manonood at subscriber. And shoutout kay ES Fishing. Shoutout din sa Team Siyab by Lito Wonder. Yan, big shoutout. At syempre, shoutout din kay Mayor Nelmar Sarmiento. Matagal na nanonood sa atin yan. <laughs> So shoutout sa iyo, Master Mayor. Big shoutout po. And shoutout sa Team Humol.
ng Villanueva Anglers. Yan, big shoutout. Shoutout din pala sa Pauway Anglers Group. Yan, big shoutout. Shoutout kay K-Rice Outdoor, big shoutout sa'yo. And of course, shoutout sa lahat ng mga tackle shop na sumusuporta sa vlog ko. And sa lahat ng mga subscriber at bago subscriber. Yan. Maraming salamat. Bye-bye.